Maraming salamat sa pagbisita sa channel na ito, mga ka-person. Sa video na ito, pag-uusapan natin kung paano nga ba gumaling sa public speaking. Ano nga ba yung public speaking? Pag sinabi nating public speaking, ito yung pagsasalita ng isang tao sa harap ng maraming tao. Kilala niya man yung mga taong yon o hindi. So paano nga ba gumaling doon? Yan ang pag-uusapan natin sa video na ito. Okay, simulan na natin. Isa sa mga bagay na dapat mong gawin para gumaling sa public speaking, kapalan ang muka. Paano mo kakapalan yung mukha mo? Kailangan isipin mo na ikaw yung pinakamataas sa kanilang lahat. Isipin mo, mga bata lang yung kausap mo. Isipin mo, para ka lang nakikipag-usap sa bunso mong kapatid. Kasi kung ang iisipin mo ay yung totoo, sabihin na natin may nanonood sa iyong mga professionals, maiisip mo dyan na hindi sila nandyan para makinig sa'yo. Nandyan sila para obserbahan yung way mo ng pagsasalita. Kapag ganyan, mape-pressure ka na niyan eh. Pero kung kakapalan mo yung mukha mo, iisipin mo na moment mo yan, walang makakapigil sa'yo. Tataas yung confidence mo na humarap sa kanila. Yun naman kasi dapat talaga ang isipin mo eh. Isipin mo na ikaw yung pinakamataas sa kanilang lahat. Kasi lahat sila nakaupo lang. Ikaw nakatayo ka. Lahat sila nakikinig sa'yo. Lahat sila nakatingin sa'yo. Main character ka dapat dyan. Moment mo yan. Ikaw yung center of attraction. Next tip para gumaling sa public speaking, laging manood o makinig ng mga taong nagsasalita. Lagi ka dapat nakikinig o nanonood ng mga balita, lagi ka dapat nanonood ng mga preaching, ng mga podcast, mga ganyan-ganyan, para nai-expose yung utak mo sa pagsasalita. Para nai-expose ka sa proper gestures, proper intonation, para na rin nalalaman mo dito kung kailan ka dapat hihinto kapag nagsasalita. Mag-i-improve din yung choices of words mo. Kasi kapag mahilig kang manood o makinig sa mga taong nagsasalita, mahahawa ka sa kanila. Kasi nakakahawa yan eh. Nakakahawa yung talent ng isang tao. Hindi mo namamalayan, unti-unti, nagiging magaling ka na rin magsalita sa kakapanood sa kanila. Next tip para gumaling sa public speaking, laging makinig sa mga constructive criticism. Sa bawat activity kasi na nagagawa natin, may mga nagagawa tayong correct at may mga nagagawa rin naman tayong incorrect o hindi tama. So kapag may taong nag-approach sa'yo at sinabi niya yung mga bagay na hindi mo dapat ginagawa, pinaalalahanan ka niya tungkol sa mga bagay na yon, makinig ka. Be open-minded. Kasi sila yung nakakakita ng way mo kung paano magsalita. Eh tayo kasi kapag nagsasalita na tayo, minsan hindi natin namamalayan yung mga ginagawa natin. Lalo na kung ang mga taong nagbigay sa'yo ng constructive criticism ay yung mga taong magagaling din magsalita. Siyempre makinig ka sa kanila. Next tip para gumaling sa public speaking, maging handa.
Maging prepared physically and mentally. Paano ba tayo magiging prepared mentally? Siyempre, bago ka humarap sa audience mo, gumawa ka muna ng script. Gumawa ka ng pagkasunod-sunod ng sasabihin mo. Or practicein mo muna yung sasabihin mo bago mo yan i-deliver sa audience mo. E di magiging mentally prepared ka na. Kasi alam mo na yung pagkakasunod-sunod ng sasabihin mo sa kanila eh. Eh paano ka naman magiging prepared physically? Para maging prepared ka physically, kumain ka ng mga masusustansyang pagkain, mga pagkain na pampatalino. O kaya magkaroon ka ng sapat na tulog, mag-ayos ka ng sarili, maging matalino sa pagpili ng isusuot mo. Kailangan maging presentable ka tingnan para makuha mo yung atensyon ng mga audience mo. Kasi hindi naman pwedeng haharap ka sa maraming tao tapos hindi mo alam yung sasabihin mo. Bahala na si Batman. O kaya naman haharap ka sa maraming tao tapos ang dugyot mong tingnan. Parang hindi mo naman pinaghandaan. Yes, may mga taong kahit hindi handa, nakakapagsalita sila sa harap ng maraming tao. Yung tipong tawagin mo lang, hatakin mo lang, at kaya na nila yung public speaking. Ang tanong, kasing galing ka kaya nila? Kaya mo kaya yung ginagawa nila? Pwedeng maging kasing galing ka rin nila, oo, pero aabutin ng mahabang panahon. At isa pa, sa ngayon, hindi ka pa kasing galing nila. Kaya ka nga nandito sa video na ito eh, dahil gusto mong may matutuhan tungkol sa pagiging magaling na public speaker. Kaya sa ngayon, na hindi ka pa sanay sa public speaking at gusto mong mag-improve pa, isa sa maisasuggest ko sa'yo ay maging physically and mentally prepared ka. Next tip para gumaling sa public speaking, laging magsalita mag-isa. So paano mo gagawin yan? Kakausapin mo ba yung sarili mo? Hindi ganon. Imaginein mo na meron kang taong kausap at magsalita ka mag-isa. Tandaan mo, hindi kabaliwan yan. Normal lang na magsalita mag-isa at imaginein mo na may kinakausap ka. Pero yung kausapin mo yung sarili mo kasi nga bored ka, eh di natin masasabi kung normal ba yan. Pero gagawin mo lang dapat yan kapag ikaw lang talaga mag-isa, walang nakakarinig o walang nakakakita sa'yo. Pero kung nasa public place ka man o nandun ka sa area kung saan maraming tao, para hindi mahalata ng ibang tao na nagsasalita ka mag-isa, eh di magsalita ka sa isip mo lang. Imaginein mo na meron kang kinakausap. Pwede mong imaginein dito yung kung ano ba yung sasabihin mo kapag ininsulto ka ng ibang tao. Pwede rin dito yung ano ba yung sasabihin mo kapag pinakilig ka ng crush mo, mga ganyan-ganyan. Mas maganda kung ang ini-imagine mo ay nagsasalita ka sa harap ng maraming tao. Kaya ngayon masasabi natin na ang pagsasalita mag-isa ay hindi kabaliwan.
Sa halip, dinedevelop mo lang yung galing mo sa pakikipag-usap sa iba. Next tip para gumaling sa public speaking, laging magbasa ng libro. Kahit anong libro pwede mong basahin. Bible, comics, textbook, kahit anong reading materials. Kapag madalas ka kasing nagbabasa ng libro, nag-i-improve yung choices of words mo. At hindi lang yon, hindi ka lang gagaling sa public speaking. Mag-i-improve din yung galing mo sa pagsusulat. Siyempre, pag nagbabasa ka ng libro, nalalaman mo kung paano kinoconstruct yung sentences. Isa rin yan sa mga way na makakatulong sa'yo para maging fluent ka sa pagsasalita. Sa pagbabasa kasi ng libro, di mo namamalayan na gumagaling ka sa grammar, Tagalog man o English. At yun yung mga bagay na pwede mong gawin para gumaling sa public speaking. Meron ka bang gustong sabihin bilang pasasalamat? Comment mo sa baba. At kung gusto mong maisama sa shoutout natin next video, yung comment mo, dagdagan mo ng #kapersonhere at asahan mo na sa next video, maisa shoutout kita.
Shout out kay Shutter Gamer PH, pati na rin kay Aljana6858. Thank you for watching.